Mga idol, may papakilala kaming laro mga idol. Kasama ko ngayon si Boy Lookout mga idol. May papakilala kaming laro mga idol. So napakadali lang manalo dito mga idol.
Scatter.
Sa scatter mga idol, napakadali lang manalo mga idol. Oh, ayan pera namin mga idol, two hundred mga idol ha. two hundred. Ibibili namin ng scatter yan mga idol para manalo agad. Oh, sige na. Ayan, buy mga idol oh. Halagang two hundred. Yung sa taas, pindutin mo yung plus.
Hmm.
Ayan mga idol oh. Pinipindot yung plus, halagang limang piso. Oy, sampu.
Hmm.
Tiga lang. Magkano sa sampu?
Nine
two hundred two. Kulang yung pera natin ah. Tres lang. Yan, tres lang binili mga idol kasi two hundred lang yung pera namin. two hundred two.
So, twenty lang.
Oh, pindutin mo yung buy play. Ayan mga idol oh. Ayun mga idol oh. Scatter agad mga idol. Napakadali lang manalo dito mga idol.
Upat.
Ayun, apat mga idol oh.
Ayan, apat mga idol.
Tingnan nyo mga idol. Uma, ah, paabutin namin ng fifty thousand yung two hundred namin mga idol. Ganito lang kadali.
Hmm.
Kailangan namin i-promote yung ano nito mga idol.
Hmm.
Laro na to mga idol. Kung gusto nyo maglaro nito mga idol, napakadali lang. I-download nyo to mga idol.
Hmm.
Huwag kayo magdalawang isip dito mga idol oh. Tingnan mo mga idol oh. Wala pang tama mga idol. Oh, apat na tira na lang mga idol oh.
Tang,
Ganun lang kadali kumita mga idol. Patay, zero pa yata to mga idol. Agoy. Unsa man yung taon na. Agoy, oh, tingnan mo mga idol, fifty-four mga idol, napakadali. Ayun.
yun, mga idol.
Oh, agoy, seven hundred na mga idol.
Bawi.
Ay, wala pa. eighty-one mga idol oh.
Bawi yan.
eighty-one na mga idol. Napakadali lang kumita ng pera dito mga idol. Ayun oh, one point five mga idol. Napakadali lang, di ba mga idol?
Piste.
Ayan mga idol, talo mga idol.
Talo.
Talo mga idol.
<laughs>
Talo. Ganun lang kadali mag-promote. eighty-four mga idol ha. Talo lang kami. Oh, patalo-talo yan sa umpisa mga idol. Isa pa. Kaya no, isa pa. Oh, tres pa rin. Kaya pa ng budget. Mm, kaya pa. Yan, patalo-talo lang yan mga idol. Ganun lang yan kadali mga idol. Ayan mga idol oh. Yan, panalo na yan dyan mga idol. Hindi kami pwedeng matalo dyan mga idol kasi naka-video yan mga idol. Ayan, ipopromote namin yung scatter na yan mga idol. Napakadali. Tatlong scatter. Pag nagkadikit ang tatlong scatter mga idol, sure ball na panalo yan mga idol. Ayan, paabutin natin ng one thousand yan. Tang.
Sad.
Oh, one, one zero. Ayun, tumama. Ayan, Wild Jack. Paldo. Um, seventy-four.
Yun, paldo tayo mga idol.
Diba mga idol? Ganun lang kadali mga idol.
Diba?
Oh, tingnan mo.
seven thousand mga ka-idol ang labas.
Oh, ganun lang. Oh, good. twenty-four ang bigay mo. Napakaganda.
Ayan pa mga idol. Napakalupit yan mga idol.
Oh, yan. Ayun, ganun, ganun, oh.
Ayan mga ka-idol. Oh.
Ganun lang.
Yun! Ganun lang mga ka-idol, wag panalo.
Mm, oh, mm.
Ayan pa.
Wag, wag kang mali ng salita kaya ma maguguluhan yung manonood.
<laughs>
<laughs> Ay, ikaw muna salita, oh.
Ikaw muna, ikaw muna.
<laughs> Kaya ng mga idol. Ayun, no, napakalaki ng bigay, oh.
Ah, buwak ay. Tatlo to.
Napakaganda. Ubus. Oh, 'di ba mga idol?
Ubos yan.
Yan ang sabi ko sa inyo mga idol. Kailangan talaga wag kayo magdalawang isip dito mga idol.
Ubos yan.
Yung mga pambili nyo ng bigas mga idol, i-scatter nyo muna mga idol. Nagbaka sakali kayo mga idol. Tingnan mo mga idol, oh.
Grabe. Dako ang natag.
Oh, laki ng bigay mga idol, two hundred eight mga idol, oh. Panalo kami. Oh, bili mo na yung ano, two hundred.
Yup, cut muna tayo. Paano na? Ayan, nag two hundred mga idol, two hundred mga idol. Kasi maganda yung bigayan kanina mga idol, napakaganda. Pag two hundred mga idol, parang walang bigay mga idol doon sa maliliit. Ito, hindi na kami papayag na matalo pa mga idol. Kailangan panalo na kami dito mga idol. Ayan, yun, wild oh.
Huwag yan.
Wild oh. Yari na oh. Oh, yun, four lang jack sa dulo.
Huwag yan.
Mm, ayun, daming jack oh.
Ayan pa. Jack. Yun.
Napakaganda ng bigay mga idol, napakaganda.
Isahan lang. Isahan lang.
Napakaganda flower. Ayun, flower sa gilid. Mm.
Oh. Hindi sumabog.
Napakasarap talaga pag ganyan yung mga bigayan mga idol. Napakasarap, lalo na kung mabawi mo na yung taya mga idol. Mabawi na, wala nang kabayan mga idol. Sure ball na ang pangulam pagkakinabukasan mga idol.
Ayun oh. Ubus.
Sure ball na.
Yan pa.
Oh, malalaki, forty pa mga idol oh. Sold na talaga mga idol. Ayan, may tatlong tira, dalawang tira pa mga idol.
Bigay mo malaki.
Malupit talaga, malupit oh.
Isang putok.
Hmm.
Ayun.
Ayun oh, lamang na mga idol. Wala na kaming talo mga idol.
Ayun.
Uy, napakalaki ng bigay mga idol.
Ayun. Laki. <laughs> Yun pa, one fifty.
Uy, napakalaki.
Ayun. Yun ang gusto ko, pre.
Ayun. Ayun oh.
Hindi sumabog yung last.
Ayan pa. Agoy, wild. Jack.
Wad mo.
Uy.
Uy!
Ah.
Laki!
Ayun na.
Ala, oh, five hundred, oh.
Ah, five hundred mga idol oh.
Lupit, ah.
Diba? May pang-ulam nga ata kami bukas mga idol.
Ano?
<laughs>